Yan oh. Andito tayo sa may Luneta Park. Extension to ng Luneta Park. Bagong bukas lang to. Ang ganda nga rito. Lawak. Lawak na pasyalan. Lawak na pasyalan, kakabsat, mga bunsoy oh. Yan. Pasyal-pasyal lang, ikot-ikot, lakad-lakad. Bagong bukas lang to. Yeah. Ito yun, National Museum of Natural History. Dito tayo galing, diba? Ang ta... Yan. Yan tayo galing kanina, di ba? Mga kabsat, mga bunsoy. Yan. Yan tayo galing kanina. O ngayon, ikot tayo rito sa park. Ikot-ikot lang tayo. Ngayon gagawin natin, iikutin lang natin tong park. Yan. Lawak, di ba? Lawak ng lakaran na to, di ba? Ganda oh, lawak oh. Yun, National Museum of Anthropology naman yun. Pero, yan. National Museum of Anthropology. Magkakadikit to eh. Ito, National Museum of History. Yan, Anthropology. Ayun. Ah. Yan, Taft Avenue na yan. Taft Avenue na yan. Taft Avenue. Papuntang Baclaran, papuntang Pasay, kabila papuntang Quezon City. Ito, Taft Avenue. Yan. Ito. Ito yung part na bagong bukas. May walkway siya. Maganda rin siguro dito paggabi. One time ha, pasukin natin to paggabi. May mga ilaw-ilaw rito siguro paggabi. Yan.
Lawak oh. Lawak ng park na to. Oh. Sa kabila, yun talaga Luneta Park sa kabila. Ito extension. Extension to. Yung original na Luneta Park, yung nandun si Rizal, nandun sa kabila. Korean si mga. Hindi naman natin kaaway ang Korea eh. Kaaway natin China eh. <laughs> Ano, National Museum of Anthropology. National Museum of Anthropology yan. Ikot-ikot pa tayo. Yan. <coughs> Tapos dito, pupunta rin tayo sa pupunta tayo doon sa may Rizal Hotel. Rizal Hotel, maganda ron. Saka sa Luneta Hotel. Yung Luneta Hotel, old, ano, old structure na talaga yon. Yung bagong ano, Rizal Hotel, malapit sa ano yun, tapat mismo ng ano, Manila Hotel. Dating Army Navy Club yon. Yung mga oldies dyan, nakakatanda sa Army Navy Club, hotel na ngayon yun. Doon tayo pupunta ngayon. <coughs> Dito lang to, pagbababa kayo sa ano, Kalaw, pasok kayo dun sa may National Museum of National History. Second floor, tatagos kayo dito nun. Doon lang, doon lang labasan, papunta rito. Yan. <coughs> Doon din, boss. Saan ba kayo pumasok doon? Doon kayo, Papa. Doon din.
Wala dito labasan?
Wala. Doon din. Kung saan kayo pumasok.
Ah.
Walang labasan dito. Balandra pa lahat yan. Wala pa. Doon din, kung saan kayo pumasok. Ikot lang. <coughs> Wala, walang labasan eh. Walang exit. Dapat nga may exit dito eh. Obligado ka talaga bumalik dyan sa pinasukan mo. National Museum of Natural History. Obligado ka pumasok ulit dyan. Yan yung exit. Out na muna natin kakabsat mga bunsoy. Out na muna natin ha. Mamaya ulit doon sa Rizal Hotel. Live tayo ulit doon. At upload videos ulit.